Sa tuwing makakakita ako ng mansanas sa hapagkainan, hindi ko maiwasang maalala si Lindsey, na laging lihim na naglalagay ng mansanas sa aking school bag, ang kanyang mukha puno ng pekas. Sa high school, mayroon akong kaibigang si Lindsey. Siya ay isang mahiyain na babae, at ako naman ang kabaligtaran, laging puno ng enerhiya, masigla at maingay. Sa kabila ng aming magkaibang personalidad, hindi ito nakaapekto sa aming pagkakaibigan. Lagi siyang nakangiti at sinasabing ako ang kanyang alarm clock, dahil tuwing umaga ay hinihila ko siya mula sa kanyang mga libro upang mag-jogging sa playground. Isang araw, bigla siyang tumakbo papunta sa akin at sinabi sa akin na buksan ang aking school bag. Binuksan ko ang aking bag, nagtataka, at nakita ko siyang mabilis na naglagay ng malaking pulang mansanas dito at sinabi,
Ito ay para sa iyo.
"Bakit mo ito ibinibigay sa akin?" Tanong ko sa kanya na naguguluhan. Noong panahong iyon sa Taiwan, ang mga malalaking pulang Fuji apples ay inaangkat mula sa Japan at napakamahal. Ang magkaroon ng ganitong mansanas ay isang luho para sa amin.
Walang dahilan, kunin mo lang.
Pagkatapos niyang magsalita, ang kanyang mukha ay kasing pula ng mansanas at mabilis siyang tumakbo palayo. Nakatayo ako roon, tulala, iniisip, ang batang ito, ang pamilya niya siguro ay nagbebenta ng mga inaangkat na mansanas o kung ano. Simula noon, madalas niya akong puntahan sa tuwing break. Kami, dalawang munting babae, ay magkahawak kamay na naglalaro, naghahabulan sa koridor sa labas ng classroom. Minsan, nagpasya kaming magkarera kung sino ang pinakamabilis sa playground. Sa huli, siya ay hinihingal, sumisigaw ng sumuko na, at kami ay nagtawanan at tumigil. Isang gabi sa panahon ng break, bigla niya akong hinila sa kanyang braso at kinabig ako. Sa pagkakahila ng aking ulo, hindi ko makita ang nasa unahan, kaya yumuko ako, pumikit, at hinayaan siyang akayin ako. Habang naglalakad, siya ay nagmumurmur.
Iron-headed child Katalaga. Iron-headed child Katalaga.
Sa pagkakahila ng aking ulo, ako ay nagtatapilok. Ang aming mga kaklase, nakikita ito, ay nagtawanan ng malakas. Bigla, may narinig kaming tunog ng basag na salamin. Agad kong tinignan ang unahan. Diyos ko! Tumama ang ulo ko sa bintanang salamin ng katabing klase at nabasag ito. Ang unang naisip ko ay, buti na lang, hindi ang ulo ko ang unang nabasag. Kami ay natakot at agad na nagpunta sa katabing klase upang humingi ng paumanhin.
Sa kabutihang palad, tinanggap ng mga ate sa katabing klase ang aming paghingi ng tawad at hindi kami sinisi o hiningan ng bayad. Matapos ang aral na iyon, hindi siya nagpakumbaba, ngunit madalas na akong biruhin, sinasabing ako ay tunay na iron-headed child na kinatatakutan pa ng salamin. Haha! Sa tuwing sinasabi niya iyon, laging nagdudulot ito ng tawanan sa aming mga kaklase. Minsan, si Lindsey at ako ay nagkakandungan sa bahay ng isa't isa. Gustong-gusto siya ng aking ama at dalawang kapatid na babae dahil siya ay laging tahimik at mabait, na kabaliktaran ko. Minsan, sa isang hapunan ng hotpot sa aming bahay, sinadya kong lagyan ng dagdag na sili ang kanyang mangkok. Ang kanyang mukha ay namula, ngunit magalang pa rin siyang nagsabi.
Um, napakasarap.
Kami ay nagtawanan hanggang sa sumakit ang aming tiyan. Noong mga panahong iyon, madalas kaming gumawa ng aming mga takdang aralin ng magkasama at nagbabahagian ng aming mga iniisip. Sinasabi niya sa akin ang kanyang mga alalahanin, maging tungkol sa pamilya o sa pag-aaral, at ako naman ay nagbabahagi ng aking mga pangarap at hangarin sa hinaharap. Minsan, seryoso niyang sinabi sa akin.
Gusto kong maging guro.
Sumagot ako ng may ngiti. Kung ganon, gusto kong maging estudyante ng anak ko para araw-araw kitang tuksuhin. Minsan kaming pumunta sa isang maliit na tindahan malapit sa paaralan upang bumili ng merienda, kumakain ng mga maliliit na cookies at candies habang walang tigil na nag-uusap. Ang mga matatamis na alaala na iyon ay nagpapainit pa rin sa aking puso. Sa tatlong taon ng high school, halos hindi kami mapaghihiwalay na nagdadamayan at nagkakasama. Sa kasamaang palad, pagpasok namin sa high school, kami ay nagkahiwalay ng landas at nawalan ng komunikasyon. Ang buhay high school ay abala at masinsin, at kami ay lubog sa aming mga pag-aaral at bagong buhay. Paminsan-minsan, naaalala ko siya at ang mga kahangahangang oras na iyon. Sa paglipas ng mga taon, madalas kong naaalala ang kanyang mukhang puno ng pekas, maikling buhok, puting kamiseta, itim na palda, at malusog na pangangatawan. Naalala ko rin ang banayad na amoy ng mansanas sa aking school bag at ang tawag na Iron-Headed Child sa mga panahong iyon ng kabataan. Lindsey, mayroon ka pa bang mga pekas sa iyong mukha ngayon? Nasaan ka? Paminsan-minsan ba ay naaalala mo rin ako at ang ating walang alinlangang kabataan? Sa tuwing makakakita ako ng malaking pulang mansanas, hindi ko maiwasang maalala siya. Ang mansanas na iyon ay sumisimbolo sa aming dalisay na pagkakaibigan, na walang dahilan, puro lamang ang intensyon.
Ngayon, marami na akong nalakaran sa buhay, ngunit ang mga araw na kasama si Lindsey ay malalim na nakaukit sa aking alaala. Kahit na saan man siya ngayon, umaasa akong siya ay masaya. Sa tuwing naaalala ko siya, ako ay ngumingiti at nagpapasalamat sa mga araw ng kabataan, sapagkat ito ang pinakadalisay na patunay ng aming pagkakaibigan. Iyan ang aking video para sa araw na ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share. Kita-kits sa susunod!